Good morning guys, welcome to my vlog. Uh, panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Ngayon guys, ah, maulan ang panahon kaya naisipan ko maglaga muna ng pata. At ayan, maglaga muna tayo ng pata guys at mm, masarap ang sabaw pag pag maulan. Ayan guys, yan. Yan. So hindi ko na pinakita guys yung unang step ng ating pagluluto nitong simpleng nilaga lang dahil <clears throat> masyadong mahaba guys. So ang panghahalo natin ay is ang petsay at saka sili ng green. So ayan guys, abangan nyo hanggang sa maluto.
Almonds. Okay naman sa kanya. Eto na nga yung lollipop na sigurado bungi ka kapag ka naubos mo. Char, lahat halos ng bata dito may hawak nito. Buti nga may naabutan pa kami isa.
Ayan guys, uh, lagay na natin yung petsay.
forty pieces lollipops nga pala yung laman niya. Nag-add to cart na din si Gio ng Pepper Rock. Kumuha na nga din pala ako nitong Fini Happy Party Lollipops.
Mm.
Isa lang yung kinuha ko pero nakita ni Gio kaya kumuha din sila ni Daddy. Kumuha na din ako nitong mini boxes ng Tic Tacs. Nakita ulit ni Gio tong M and M's at ayun, tuluyan na nga na-add to cart. Kala ko nakaligtas na kanina, hindi pala. Kumuha nga pala ako nitong Hershey Nuggets. Pero pang sa amin lang to kasi favorite nila ate ko. Dalawang pack ng minis na tong kinuha ko para sa loot bag, isang pack ng Hershey's Miniatures, at dalawang pack nitong Beer Ibang flavors ng KitKat kaya kumuha na din ako ng tigdalawa ng strawberry at lemon mint.
Okay. Kaya na lang natin maluto yung petsay guys at mm, makakain na. Okay, alright.
Tinuturo niya tong M and M's pero hindi na namin kinuha kasi sabi namin sa kanya, meron na siya ng almonds. Okay naman sa kanya. Eto na nga yung lollipop na sigurado bungi ka kapag ka naubos mo.